Senator Jinggoy Estrada nagsalita na hinggil sa video kung saan ay kinumpronta niya ang isang babae. Narito at alamin natin ang buong detalye. Ayon sa ulat ng News five ay binigyang linaw ni Senator Jinggoy Estrada ang kanyang video na kumakalat ngayon sa social media. Ang naturang video daw kasi ay noon pang April eighteen, kung saan ay magpapaabot siya ng tulong sa mga nasunugan sa Barangay Bartis sa San Juan City. Ayon kay Estrada ay hindi umano pinayagan ang mga kinatawan ng kanyang opisina na mag-anunsyo patungkol sa ipapamigay niyang tulong. Dahilan daw para siya na mismo ang makipag-usap pero wala umanong gustong humarap sa kanila. Kinumpronta na umano ng senador ang isa sa mga lokal na opisyal ng San Juan City. Diin ni Estrada ay nais palabasin ng mga ito na ginagamit niya ang kanyang posisyon sa Senado. Ayon kay Estrada, "Opo, ako po ay senador at ginagamit ko ang posisyong ito para makatulong lalong-lalo na sa mga taga San Juan na kinalakihan ko, at hindi ko hahayaan na mapigilan ako na makiramay sa mga nangangailangan sa panahong kailangang-kailangan nila ng tulong." Pahabol pa ng senador. Ang pagpapalabas at pagpapakalat ng mapanirang TikTok video ay malinaw na malinaw na may bahid politika. Kung bakit ngayon ito ipinakalat, tanging ang mga nasa likod nito ang siyang makakasagot. Hindi naman nabanggit ni Senator Jinggoy Estrada ang katanungan ng netizens kung bakit naglabas ng baril ang isa sa kanyang bodyguard. Sa kabilang banda ay wala pang tugon o reaksyon ang kampo ng babaeng kausap ni Senator Estrada sa video. Inaasahan naman na agad itong magsasalita, lalo na at ayon sa senador ay isa itong opisyal ng San Juan City.